Ayan, pati kalapati. Ayan, wow. Mix, mix sila, no?
Umay umay kahit mo nagyo mo na kita dyan.
Ayan. Wow naman. Dami niyong ano.
Barang ano mabiyag dagi aday jay nga turkey nga tursi.
Oo. Sana yung sana yung kalapati na naisama.
Ay, sa baling ala hijay.
Dagi jay daman.
Ay, oo. <laughs> So, ayan.
Dadagto dagi dagdo masarap.
Mix po guys. Meron silang, ayan, may kalapati. Ayan, meron din silang turkey. Ito yung mga ducks, pato. Ayan. Ayan, may kambing pa. <laughs> Ay, kakaaliw naman, nagmi-mix sila. So, they will eat in one. Ayan. They family. Family po sila. Oh. Walang ano, walang awayan. Yan, lahat sila kumakain lang, ganyan. Aba, lumipad pa yung isa doon. Ayan, lumipad. Ay! Hola, lumipad. O, ayan, o, diba? Okay. Ayan, itong kambing naman. Nagkikisabay na rin siya. Ayan, kambing. Kambing, kambing. Ayan, o, diba? So, ayan, they use it there. Ano, ayan. Ayan, yun naman yung inuman nila. Ayan. Ayan yung mga kalapati. Hello, kalapati. Nagmi-mix talaga. Kalapatin sa talak yung alaga akmat ah. Ayan, paano ba mag-alaga ng kalapati? Ayan, okay. Hello! Ayan, hi, hi, hello! Ayan, o, di ba? Very friendly itong kambing. Hi! Hello! Kambing, kambing. Ayan, di ba? Ah, mga pato. Ayan, nakakaaliw sila. Ayan, o, di ba? Iba't iba. Hello! Ayan, after silang kumain, punta na sila doon sa kanilang inuman na naman. Yan, oh. Ayan, oh, di ba? Ang galing naman. Ayan, hello. Hi. Ayan, ito yung mga malalaki. Hi, turkeys. Uh, hola. Ayan, yung mga kalapati din. Kalapati. Yan. O, di ba? Mix, mix sila. Yan. Okay. Hi. Hello. Okay. Yan.